Hi guys, good morning! Nandito tayo sa Apple Orchards. Ang dilim ng mukha ko. Ayan. So, few days ago guys, nag-upload ako ng video sa, sa Reels. Uh, doon sa kabilang Apple Orchards namin, nag-video ako doon at uh, na may caption na kung um, kung may time lang ako gumawa ng apple cider, sana gumawa ako, kaso lang walang time. So yun, um, ipakita ko sa inyo yung mga bunga ng mga apples na ito yung mga gala. Dami pang mga bunga pero ano na yan, luma na talaga at saka overripe na yan at hindi na, ano, they're no good na talaga. Iwan ko ba kung pwede pa, pwede ba ito gawing apple cider, pero hindi ko alam. So tamang-tama guys, nag-upload ako ng video and then yesterday may tumatawag sa landline na pupunta sila bukas Monday. Ah, not bukas, is Sunday. Uh, on Monday, pupunta sila dito. Um, kunin nila nila yung mga prutas na sa ano, nasa lupa na laglag, gawin nilang apple cider vinegar. So ayun. So tamang-tama. So ito yan oh, mga mga gala yan na marami pang mga bunga doon sa puno pero not good now anymore. So marami pa din dito mga bunga. Yung mga variety namin dito, mga sa kabila wala na talagang bunga yung mga green apple namin. At dito naman mayroong mga variety na pink lady, ayan, sa likuran ko at doon. So, yun, ang sabi ko sa husband na we have to supervise them na wag nilang um, piliin yung mga green apple kasi they are good pa. Mayroon pang kunti sa puno at saka mayroon din nalaglag at kunin ko yan, ibenta ko yan. And then, dito naman, pwede nila yun kunin yung mga mga pink lady kasi it's not very good looking. Tingnan mo yan. It's not very good looking talaga guys. So ito yung mga bunga ng mga pink lady guys. O tingnan mo yun. Ayan. Um, pwede naman ito just wash. Pero yung mga kalabanan dito guys is uh, ayan oh. It's not very good shape. Yung mga marami mga dent. Yung na-dent sila sa dimple bag. Ayan. Oh. Yun. Pwede yan, pwede yan gawing as uh, apple cider. Pwede din gawin ng ano, uh, liquor or apple juice.
So, ayan guys, um, ganun din sa gala guys, um, hindi namin nabinta yan lahat kasi over, um, sobrang dami, oversupply talaga sa gala. Dahil, din nag, ano yan, pagkata, pagkatapos din ng um, variety na gala, mayroon kaming isang variety na Fuji. So, yun ang Fuji na binibenta namin because that's very good. Yung gala parang ano sila, naapektahan sila sa ano, mayroong uh, fruit fly, mayroong maggot. So, kasi sa summer, sobrang init talaga yung summer namin at saka humid. So, yung may yung maggot, uh, gusto nila yung hot hot temperature at saka humid. Yun ang gusto nila, yung, uh, yung mga maggot, yung bang uh, worm sa, sa prutas. Yun ang tinatawag dito is fruit fly maggot. So, hindi namin yan na-control. So, ayan, hinayaan na lang namin. Hindi namin yan um, pinipitas last summer. That was um, a few months ago, February or March. So, hindi namin yan uh, binibinta kasi mayroon naman kaming uh, kasunod na variety, yung Fuji. Yun ang binibinta namin. At saka yung uh, mayroon pang Braeburn, pero yung Braeburn namin, yung variety na apple is ano talaga yan, uh, medyo uh, parang sooty mold, nagmold yung ano niya, yung skin niya. So, and also inside there is a brown. So, kaya nga hindi namin na ano yung, kasi it's an organic, so they are not uh, spraying from the uh, chemical also for the fruit fly. So hinayaan na lang namin. Then we have to clean up this. Then mag-pruning kami during winter. Saka buti na lang may tumatawag kahapon na pupunta sila dito, bibili nila yung mga yung naglalagas ng mga apple, gawin nilang apple cider vinegar. Iyan. So, yun ang update natin yun. Yun ang ano, itsura ng apple uh, winter. So, wala na silang mga dahon guys, naglagas na. Yung iba meron pa pero hindi lahat naglalagas yung mga dahon. Pero ano, maglalagas na yan uh, winter. So, nag-start sila maglagas yung month of May, autumn. Ayan. So, thank you for watching. Hanggang dito na lang tayo. Just um, please follow my page, Simply PinayAussie Mum, for more updates. Okay? Bye!